Ito yung mga aso natin guys. Yan. Yung pusa nandoon sa taas. Yan. Ang oras siguro is alas sais or alas siyete. Ito, ang aso natin. Yan ang ginagawa nila pagka pinakawalan ko. Ito, pinapakawalan ko. Yan. Tapos yun. Ito lang yung hindi. Si Shiba. Yan. Pinukulong ko ito guys. At maraming mga sinisira na gamit. Yan. Na kaya naging crocodile itong lamisa namin dahil kinagat niya yung ano dito, mantil. Yan. Winasak ng dalawa. Yan. Ayan, di pwede yung mga uh, mantil-mantil dito. Uubusin talaga nila. Yan. So, patayin natin yung ilaw. Light niya, yan. So, ito ngayon yung So, itong pa natin, ampalaya dito, wala na guys. Yan. Wala na yung ampalaya natin dito. Nawasak na. Kumbaga, eh, hanggang doon na lang yung buhay ng ampalaya. Pero may tumutubo guys. Yan. May tumutubo ng ampalaya tayo dito. Yan ah. Yan. Ayan ah. Ampalaya yan. Yan. Ayun, ampalaya yan. Yan, ampalaya yan. Ayan, may ampalaya tayo dyan. Ayan. Namatay yung ampalaya natin dito. Ayan, may kamatis tayo dito guys. Yan. Namatay yung ampalaya natin dito. Ayan. Ano? Ayan, may kamote. Oh. Oh. So, ito yung mga pinaggagawa ng aso natin. Ayan. Oh. Ayan. Oh. Oh. Aso sa pusa. Ayan. Ayan. Oh. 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 <coughs> Hmm. Ito yung mga ano natin. Ayan. Oh, oh, oh. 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 Hindi na kontento. Kakamayin mo pa, papaa. Oh. Oh. Oh, dalawa sila. Oh.
No. No.